Guys, today is January twenty-five, twenty twenty-five. Ayan, ang bilis ng panahon. Parang kailan lang nag-celebrate tayo ng New Year. Ngayon, ano na, magfe-February na. Ang bilis. Ito yung gala natin, no, para sa ano, New Year, no? Kasi medyo natagalan bago kami ulit nakagala kasi bis-, naging busy sila roon dahil lumipat na sila dun sa kondong titirhan nila. Kaya tuwing weekends lang sila ulit ang uwi dito sa amin. Ayan. Ito yung aking makeup of the day. Ayan. <laughs> Sinipag ako mag-makeup kasi feeling ko sayang mga makeup ko kasi nga hindi na kami masyadong naglalabas. Kaya nag-eyeshadow ako. Ayan. Ayan o. Ma-, ano rin naman yan, huhulas din yan pag matagal na. Lalagay ko na lang dyan yung mga makeup na ginamit ko. Ang dami ko na ring makeup na empty. Sobrang tagal namin hindi naglalabas yung... Pero naubos ko din yung kasi pag nagpupunta kami ng church, ganyan. Tapos ito yung aking ano, accessory eyeglass, photochromic. Yung nagda-dark siya pag sa araw. Pero ano siya, hindi siya talaga black na black, parang gray, grayish lang. Kasi mumurahin lang yun. Tapos ito, Shopee din. Ito O O T D ko. Yung luma kong damit. Saka ito. Hiniram ko kay mother. Violet. Saka ito, sa Shopee din to, ninety-nine pesos lang. Wala na tong battery. Pero ginagamit ko pa rin kasi sayang. Ito, bigay sa akin ng ano, kapatid ko, itong bag na to. Saka itong manika. Ayan, yan yung dadalhin ko kasi sabi niya, ba't di ko daw ginagamit yung binigay niya. Kaya gagamitin ko. Pwede naman siguro i-partner yun sa ano, sa ganitong kulay na damit. Sa ano lang kami, malapit lang, baka sa S M Molino lang. Basta dito lang din sa Cavite kasi ano na eh, doon na sila nag-lunch sa bahay nila, sa condo. Kaya baka hapon na rin sila dumating. Pero nag-prepare na kami para ano, ready na kami pagdating nila. Ayan, ito guys yung mga <laughs> ginamit kong makeup. Ang dami. Sinipag ako mag-makeup eh. Ito, Journey Pore Primer Cream. Unti na lang to guys. Ayan, oh, kita nyo. Sinisimot ko na lang din siya. Mga isang gamitan pa. Tapos, ginamit kong foundation ito, yung Bourjois na foundation. Tapos, ginamit kong ano, powder. Ay, concealer muna ito, yung Ashley Shine na ano, Concealer stick. Tapos, pinang-powder ko ito, yung mini pony ng Miniso Fix Loose Powder. Ito medyo ma-brown siya. Ewan ko lang kung ano, meron pa bang ganito sa Miniso. Ito kasi nabili ni Roan sa Miniso sa Dubai. Tinanggal ko na yung ano nito, yung foam. Pinalitan ko. Kasi kakaiba to eh. Teka lang ha, pakita ko sa inyo. Ano siya, yung parang yung loob niya is parang may net. Ganito oh, yung malambot siya. You know, parang stocking <laughs> yung feel. Tapos makukuha mo yung powder. Pero ibang foam na lang yung ginamit ko. Tapos, ito kasi guys, empty ko na. Itong matte loose setting powder din ng Miniso. Kung hindi na ito mataktak eh. Basta sinimot ko na to. Kaya, ito na yung ginagamit ko ngayon. Dahil ito ubos na. Kasama na to sa aking mga empty. Kaya huling beses nyo na yung makikita. Tapos, nag-bronzer ako. Wet n Wild bronzer. Kasi sayang naman, wala naman akong ibang paggagamitan nito. Saka ano lang naman yan, medyo light-lightan lang. Kasi ito guys, yung aking ano, yung concealer, ay concealer, ay, tawag nito, parang, tawag yan, parang contour stick, yung contour stick ng ano to, The Face Shop. Ubos na. Yan o, simot na simot ko na yan guys. Kaya yun ang powder na yung ginagamit ko naman na bronzer. Yan, ito, kasama na to sa aking empty. Huling beses nyo na rin siya makikita. <laughs> Ayan. Tapos, pinang-blush ko ito yung sa Canmake Cream Cheek. Kasi, sayang naman kung hindi gagamitin. Baka ma-expired. Mahal pa naman ito guys. Nasa four hundred plus. Pero ito guys, kahit na may powder na, nabiblend pa rin naman siya. Kaya okay din siya. Tapos, pinangkilay ko ito yung sa Daiso. Pero ano, eyeliner pencil to eh. Pero ginagamit ko siya pang kilay. Tapos, pinang ano ko, sa labi. Itong Nichido Cheek Tint. Pero <laughs> ginamit ko siya sa labi. Kasi, masyado itong madark. Kaya hindi ko siya ginagamit sa ano, sa pisngi. Ayan. Eh, ubos na siya guys. Ito, simot ko na rin siya. Kasama na rin to sa aking empty. Ayan. Kaya ang ginamit kong pang retouch sa mall, ito yung Cherry Blossom Lip and Cheek. Ayan. Ito yun. Sashimi. Diba? Kakaiba yung packaging nito guys. Oh. Ganyan siya. Kaya hindi agos sa bag. Tapos, ito yung pinang ano ko, eyeshadow. Ayan. Novo. Ganito yung kulay niya guys. Oh. Kasi sayang hindi ko nagagamit.
Gulo ng buhok ko. Dito kami sa Festival Mall. Nagbago yung isip nila eh. Kaya dito kami. Ang init ngayon. Bili daw muna. Nagugutom na daw sila.
Akin yung kape natin, Jeff.
Coffee.
Ay, may hindi ka na pwede magkape.
Decaf coffee.
Meron ka ng ano kay Brian.
Ano to? Ah, soft drinks kay Brian to.
Ito yung ano, parang beef mash.
Ito kay ate.
Asan yung kape mo, Roan?
Ay, oo nga, no. Saan yung sa akin? Ito latte.
Yung malamig.
Pang mataba.
Doon tayo sa pambata. Ito na pambata.
Pero parang mas maganda yung kulay nitong isa dito.
<gasps> Ano ba?
Hmm. Kay Violet.
Ano?
Tatakpan naman ng kamay mo. Ayan.
Ano ba yan? <laughs> Doon niya, doon.
Oo, oh, pwede. Maliit.
Ayaw mo? Hindi yan tayo sa no?
Para daw sa Thailand. Hmm. Gusto ni Mama yan eh.
Parang hindi na uso ngayon yan, no?
Gusto yan ni Mama yung ganyan.
Ah, ano to? Maiksi na masyado, no?
May violet na kaftan.
Ito ba yun? Ito, ito yung sa mannequin, te. Kasi dapat i-ganon mo, oh. Parang cute siya, no?
Kulay blue. Kulay buto.
Parang type ko din. Gusto mo din? Ito din siya, fruit ng ano, no?
Oh, yan yung dati eh. Ito kasi parang pang Chinese din, no?
Parang cute, no? Kaya nga, eh. Yung design. Ay, oh, tinan mo.
Simple lang. Parang pang Chinese na din. Bahay-bahay yung print.
Ito nga yung may pang color, eh. Oh, tinan mo.
Oo nga, no? Bahay yung...
Hmm. Tignan mo.
Ay, di pala naka-play. Ayun, pusa yung print niya. Ang cute. Ito pa yung isa, oh. Mga pusa.
Ito, parang maganda yung kulay nito. No?
Hmm.
Ano pa to? Ay, ito din, oh, para ibang pusa. Ito din nga, oh.
Hmm.
Pero pambata.
Pero may binabagayan din yan eh.
Shoulder.
Pwedeng off-shoulder, pwedeng... Ito may kulay ano, pink, saka green.
Di ba parang, di ba ito nakakataba?
May green din.
Ayan, tingnan mo.
Oh.
Ay, maganda. Parang maganda yung, maganda din yung ganyan.
Pang. Yung brown ba okay?
Pang, hindi ko masyadong bet.
Ito black.
Pangit lalo. Ito siya, oh.
May ibang kulay siya.
Eh.
Blue at saka green.
Favorite color mo eh. Eh.
Ito oh. Ano din? Ay! May ibang design. Kumikinang-kinang.
Ay, ito pa. Ibang color.
Ay, hindi masyadong halata yung kinang pag sa ano.
Ayan, oh.
Ayan ang kumikinang.
Kitang-kita ka from afar.
Hmm.
Itim.
Ah.
<laughs>
<laughs> Oo, yung mas halata yan. Oh, ito yung isang design.
Ano to?
Oh, ganda.
Ah. Yung iba, ito kulay pink. Ito green. Ganda.
Pero ba't ang luwag?
Oh, cute siya. May ibang kulay na to.
Alam mo, di ba may skirt ako na black? Naalala mo yon?
May pink.
Alam mo, bagay sa'yo. Pumayat ka na.
Uy, hindi mo, ayusin mo.
Ako hindi pa eh.
Hindi ko din mag-video. Ang mahal, three hundred twenty-nine.
Sukatin mo na, dali. Mura na yan. Mahal yung ganyan sa mga Zara.
Tsaka parang mababa.
Hindi. Okay lang yan. Sukatin mo lang.
Bulaklak. Mga t-shirt niya. Ah.
Ano ito mga?
Puppy.
Kasi, pusa sa'yo?
Pusa, oh, pusa. Cute.
Ako naman aso.
Hmm. Medyo mahaba lang yung ganyan. Eh, di sukatin mo. Saka yung green.
Nice.
Ang cute.
Ka na naman.
Abay.
Ito na lang, mas maganda. Pero maganda rin yung
Parang nakakaputi yung
Pero
green.
ganyan.
maiksi, no?
Parehas lang yun.
Parehas lang.
May kasamang palda.
Ay, parang okay yun, no? five hundred lang.
Ganda. Isang ano, partner?
Oo.
Ito kami dinner.
Ba't ganito talagang kutsara?
Ay, akin ba itong free na to? Akin to?
Nagtakbo na kami. Dilim na dun sa landmark eh.
Ha?
Nata- natakbo na kami kasi ang dilim na dun sa landmark.
<laughs> Pero may ta may tao pa?
Meron pa naman kasi madilim na eh.
<laughs> Oo, nagpa nagpapatay na sila ng ilaw, eh.
Tapos hindi, tapos hindi pa naman kayo nagpaparamdam.
Nag nagbawas na ng ilaw. Hindi, akala ko tinawagan na kayo ni ano, ni Bri.
Hindi, tinatawag nga eh. Yung iba sarado na nga oh. Nagliligpit na sila.
Gusto ko pa ng ice cream.
Yan. Mag-uwi na oh.
So, ulo ko lang.
Madali kami.
Nakakain
Nagliligpit na yung mga ano.
Eh, siyempre nagbabayad.
Palabas na yung mga tao.
Hindi nga si Papa, hindi nga nasagot eh. Hindi ko nga rin nasagot eh.
Nine o'clock, nine o'clock na. Nabot na kami ng closing. Oo.
Hindi ko na rin kung magpapunta pa. Kung maganda lang yung dati.
Pero parang bago lang yan, ah, Ro. Ang ganda ng upuan na, oh.
Ah!
Yung iba sarado na eh. Pero ang dami pa rin tao eh.
Ah, doon tayo. Doon daw pala tayo, ma.
Oh. Yung iba sarado na. Kain. S B nineteen.
Si Stell. Si Ken.
Off mo muna yan.
Si ano, si, si Pablo, si Josh.
Mamaya na ako mag-off. Kasi naka-vlog ka. Picture na.
Alam mo nga yun na din doon sa ano?
So, ayan. Ito guys, oh. Ganito na lang din yung pinabili ko kaysa t-shirt. Kasi nataypan ko <laughs> yung kafta ni Mama. Pero itong aking kulay violet, yung sinukat ko dun sa fitting room kay Mama kasi yun. Ako na lang yung pinasukat niya, kulay blue. Yun kasi yung kulay na gusto ni Mama. Yun, mas mahaba kaysa dito. Ito maiksi, oh. Yung kay Mama kasi na yung kulay blue is lagpas tuhod ko. Mas okay naman din sa akin yung maigsi kasi para mas magmukha akong matangkad ng onte.
Maganda yung kulay pati niya sa iyo.
<laughs> Nagandahan nga din si Mama eh. Parang nainggit siya, nainggit siya dito din sa <laughs> dun sa kulay na napili ko.
Nakakaputi.
Pero maganda rin naman yung blue. Nakita niyo naman sinukat ko. Tapos magsi-short na lang ako sa loob kahit ng maong na short. Kasi nga ano eh, maigsi siya tsaka baka pag nililipad ba, at least may short pa rin ako sa loob.